Hi mga kabebe loves, dito lang kami ni Saki Boy sa kwarto. Wala, ta- tulog pa yung kainuman namin. Maya-maya kami aakyat sa rooftop para mag-inom. Hi Saki Boy, say hi. Say, say hi, hi. Po. Po. Ayan, nanonood lang si Saki Boy ng cartoons. Tas ako naman higa-higa lang. Kasi ang dami naming pagkain, di namin kailangan magluto. Init-init lang, dalawang ref yung may laman. Thank you Lord, kahit papaano may laman ng ref. Saki Boy, say hi. Po? Wa, yes baby. You wanna eat baby? Ah? You want rice? English speaking to mga baby na to. Po? You wanna eat na ba? Ah? Ay nako, ambot. Ambot. Ambot Saki Boy. Po. Ambot baby love. Hindi mo naman sinasabi ko anong gusto mo. Ah, si Mami. Sabihin mo kay Mami, kakain ka. Bigyan ka ng pagkain. Dito lang kami, kulong-kulong. Mamaya kami pupunta sa rooftop pag di na mainit. Doon mag-iinom pa kami mamaya at magbibideo okay. Po. Oh, di ba? Relax, relax New Year eh. Bawal mag bawal naman maglinis sa New Year eh. O, di dito lang muna kami. Hindi nga kami naghugas ng pinggan eh. Bawal daw eh. Yun ang sabi sa Feng Shui. Mawawash out yung swerte. Sana totoo. Oo. Kasi pag... Po! Ah? Tanungin mo si mami mo. Wait. Hingi tayong pagkain. Food kay mami. Tro! Parang gustong kumain ni Saki Boy. Bigyan mo to ng pagkain. Gusto yatang kumain nito. Hmm, tiyahin mo. Sinayang lang yung ice cream mo. May ice cream. Batang to. Sinayang lang. Sinabi ko na kay mami ha. Kuha kang pagkain baby boy ha. Oh, bye-bye na. Bye-bye na sa mga ano mo. Sa mga subscriber mo. Bye-bye. Bye-bye sa vlog ni Saki. Bye-bye. Ito si Saki ngayon sa twenty twenty-four. Nanonood lang. Relax, relax muna ang baby namin, oh. Bye-bye kamo. Happy New Year mga kabebe love. Wala si Tana, naka, sa daddy niya. Nakakamiss din naman eh. Maya ulit mga kabebe love ha. Higa-higa lang muna ako. At ako'y puyat din. Bye-bye.